Naghahanap ka ba ng pinakamahusay na mga serbisyo sa email ng masa upang matulungan ang iyong negosyo na lumago? Ngayon ay sinasaklaw namin ang nangungunang 5 mass email services na maaaring mapalakas ang iyong negosyo at gawing madali ang marketing sa email. Bilang isa, SMTP Kumuha ng SMTP Kumuha ay dinisenyo upang gawing madali at mabilis ang pagpapadala ng mga email ng masa. Automates nito ang paghahatid ng email batay sa mga aksyon ng gumagamit at maaaring muling magpadala ng mga email sa mga hindi pa nagbukas ng mga ito. Hinahayaan ka ng serbisyong ito na direktang makipag-usap sa mga customer na nagbabahagi ng mahahalagang mensahe o mga alok na time-sensitive. Nag-aalok ang SMTPget ng mga tampok tulad ng paglikha ng mga template gamit ang aming mga tool sa disenyo ng top-notch, madaling i-edit ang mga ito, at makakuha ng komprehensibong mga sukatan sa mga pagbubukas, pag-click, pag-bounce, pag-unsubscribe at marami pa. Plus, SMTPget nag-aalok ng abot kayang mga pagpipilian sa pagpepresyo, tinitiyak na magbabayad ka lamang para sa kung ano ang iyong ginagamit. Numero 2, Mailchimp. Mailchimp ay popular para sa kanyang easy-to-use interface at malakas na mga tampok na ginagawa itong isang nangungunang pagpipilian para sa parehong mga bagong gumagamit at nakaranas ng mga marketer. Bilang tatlo, Constant Contact. Constant Contact ay nagbibigay ng iba't ibang mga napapasadyang mga template, simpleng pamamahala ng listahan, at natitirang suporta sa customer. Numero 4, GetResponse. GetResponse ay isang komprehensibong solusyon sa marketing na kasama ang email marketing, landing page, webinars at marami pa. Ito ay perpekto para sa mga negosyo na nais na pagsamahin ang iba't ibang mga channel sa marketing sa isang solong platform. Bilang 5, Aweber. Aweber ay kinikilala para sa kanyang madaling gamitin interface at maasahang serbisyo. Nagbibigay ito ng iba't ibang mga template, direktang autoresponder, at natitirang suporta sa customer. Narito ang nangungunang 5 mass email service provider. Para sa karagdagang mga detalye, bisitahin ang smtpget.com at kumonekta sa amin sa pamamagitan ng link ng WhatsApp na ibinigay sa paglalarawan.